N I A, tiniyak na walang kinalaman ng dam sa pagbaha sa ilang lugar sa Nueva Ecija sanhi ng mga nagdaang bagyo. Nanindigan ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems o N I A U P R I S na hindi nagpakawala ng tubig ang Atate Dam at Pantabangan Dam dahilan kung bakit bumaha sa ilang lugar ng Nueva Ecija sanhi ng Bagyong Carina at Hanging Habagat. Nilinaw ni Engineer Helen Viado, Department Manager ng N I A U P R I S, negatibo ang mga kumalat na balita na ang Atate Dam ang naging dahilan kung bakit binaha ang ilang barangay sa Cabanatuan City at sa bayan ng Santa Rosa, Guimba at Bongabon. Paliwanag ni Viado, dahil sa malakas ang pag-ulan, sanhi ng Bagyong Carina at Hanging Habagat ay nagkaroon ng erosion ang nasabing dams na dati nang umanong may sira noong twenty twenty-one.
Walang affected na baha, walang bahang nangyari because of the Atate Dam. Ang nangyari lang sa Atate is nung kasagsagan ng Typhoon Carina, nagkaroon siya ng erosion dito sa may right side na retaining wall. Pero dati may sira na ito eh, uh, nung twenty twenty-one.
Anya, pinakadahilan kung bakit nasira ang nasabing dam ay dahil sa itinayong tatlong malalaking poste ng Nueva Ecija Electric Cooperative at ang Welcome Arch na naging dahilan umano ng pagbagsak o pagguho ng lupa dahil sa malakas na agos ng tubig sa Atate Dam.
Ang primary na ano reason why? Kasi meron itong tatlong malalaking poste, nakita nyo sana yon, ng uh, Nueva Ecija Electric Cooperative na inilagay doon na no permit. Wala, sabi ni Mayor ng Mayor Rosero na hindi din sila nagbigay ng permit, uh, so with N I A. Kasi malaking weight, malaking bahagi yon, tatlo. Tapos meron pang marker. So nag-contribute lahat yung weight noon. Kasi ano lang naman yun eh, yung backfill lang naman yun eh. So nag-contribute lahat yun, kaya siya bumagsak. Pero hindi naman totally bumagsak.
Sa tulong ng Provincial Government of Nueva Ecija ay agad naman itong naremedyohan upang madaanan ng mga motorista. Sa kasalukuyan po ay patuloy na ginagawa ang Atate Dam sa pamamagitan ng kanilang tanggapan. Pinabulaanan din ni Viado na hindi galing sa irigasyon mula sa General Tinio at Santa Rosa ang naging baha sa Santa Arcadia at mga kalapit na barangay sa Cabanatuan. Ayon kay Viado, isa sa mga nakitang dahilan ng N I A ay ang pag-apaw ng mga drainage canal dahil sa patuloy na malakas sa pag-ulan.
No. Yung mga bahang nangyari, kung alam ninyo, napakalakas talaga ng ulan. At may mga kanal kami doon, drainage canal, syempre uh, ano, yung continuous yung rain eh. So, ang tendency noon, lahat ng drainage canal, napuno rin. Napuno rin lahat yon at syempre aapaw. O, so, yun. At saka, plus, yung, yung heavy downpour ng ulan, nag-contribute na rin doon. Pero hindi, walang, wala kaming uh, inopen na dam or wala kaming spillway na binuksan uh, dahil hindi naman sila critical.
Samantala, ibinili- ibinalita rin ni Viado na nagkasundo na ang mga presidente ng Irrigators Association na wala munang ire-release na tubig ang Pantabangan Dam para sa paghahanda po ng mga magsasaka sa second cropping season ngayong buwan ng Oktubre. Kaya walang katotohanan na sa tuwing may kalamidad po sa lalawigan ay nagpapakawala ng tubig ang Pantabangan Dam dahil malayo pa umano ito sa spilling level na two hundred twenty-one meters. Nakipag-ugnayan na rin ang kanilang tanggapan sa Department of Public Works and Highways o D P W H upang maisaayos ang kanilang drainage canal upang maging maganda ang daloy ng tubig sa bawat kalsada. Patuloy din ang pag-abiso ng N I A sa publiko sa mga level ng tubig ng mga dam sa Nueva Ecija.